Isang 81 years old na senior citizen ang nakulong ng 6 na buwan para sa kasalanang hindi niya ginawa. Ang kanyang pagkakasala, kapangalan niya ang isang wanted na rebelde. Ako si Biyahe ni Keen at ito ang kwento ni Tatay Pruding Calubid, ang lolo na biktima ng mistaken identity. Disyembre nung nakaraang taon na inaresto si Prudencio Cebu Calubid Jr., isang 81 years old, sa kanilang tahanan sa Olongapo. Siya ay isang dating OFW at aircon technician, kilala sa komunidad at malayo sa anumang krimen. Pero dahil sa kapangalan niya ang isang Prudencio Calubid, isang NDFP consultant na matagal nang nawawala na may patong 7.8 million. Ang totoong target ng warrant of arrest ay nawawala matagal na matapos itong maitalang biktima ng enforced disappearance. Ngunit dahil sa kapangalan, si Tatay Pruding ang nadakip. Walang matibay na ebidensya, walang due process.
Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Annalyn Calubid, anak ni Prudencio Cebu Calubid Jr. Ang tatay ko ay iligal na inaresto ng mga tauhan ng PNP CIDG noong December 7, 2024 sa aming bahay sa Olongapo dahil daw siya ay may warrant. Pero ang warrant ay nakapangalan sa isang Prudencio Calubid na napag-alaman namin na matagal nang nawawala simulang taong 2006. Si Prudencio Calubid at ang tatay ko, si Prudencio Cebu Calubid Jr. ay magkaibang tao. Napag-alaman namin, ang hinahanap nilang si Prudencio Calubid ay may patong sa ulo na 7.8 million pesos. Sa madaling salita, pinagkakitaan ng mga taga-PNP CIDG ang tatay ko na kahit inosente ito. Ito para lang makubra ng pabuya ng gobyerno. Sana makonsensya kayo sa ginawa niyo sa tatay ko na 81 years old. Nananawagan po ako na palayain niyo na ang aking ama na si Prudencio Cebu Calubid Jr. na pinakita na namin lahat ng ebidensya na nagpapatunay ng pagkakakilanlan ng tatay ko. Busisiin niyo naman ng maigi ang investigasyon niyo dahil ang kinulong niyo ay hindi isang NPA, kundi isang matandang inosenteng sibilyan lamang. Huwag na po tayo magbulag-bulagan pa sa salapi o bounty. Palayain na po ang aking tatay na si Prudencio Cebu Calubid Jr.
Matapos ang 6 na buwan na pagkakakulong, si Tatay Pruding ay pinalaya na. Ngunit ang tanong, sapat ba ang paglaya lang? Paano ang kabayaran sa 6 na buwang pagdurusa? Sino ang dapat managot sa pagkakamaling ito? Samantala, nananawagan si Representative Ompong Ordanes ng Senior Citizen Party-list na pagkalooban si Tatay Pruding ng danyos o kompensasyon dahil sa maling pagkakakulong. Ang kaso ni Tatay Pruding ay babala sa atin. Kapag hinayaan natin ang sistemang padalos-dalos, kahit isang lolo ay pwedeng makulong na walang sala. Dapat may accountability. Dapat may kompensasyon. At higit sa lahat, dapat may reforma.
Maraming maraming salamat sa mga tumulong, nagmalasakit sa akin na hindi ko naman ginawa, pero nagtiis ako ang nagsasuffer. At sa aking mga pamilya, siyempre ay ako'y nalulugod na makita talaga sila na magsama-sama kami sa ngayon na ako'y nasa laya na. Sa kanila naman mga abogado, ganoon din, ako'y labis din nagpapasalamat sa kanila sapagkat hindi rin nila ako napababayaan.